Hello, hello! Samahan niyo akong gumawa ng napakasarap na avocado loco. Alam niyo ba na ang avocado ay isa sa pinakamasustansyang prutas na pwede nating kainin? Oo, prutas po ang avocado at hindi gulay. Hindi lang siya masarap at creamy, mayaman din siya sa iba't ibang nutrients na makakatulong sa ating kalusugan. Hindi lang ito maganda sa paningin at lasa, kundi mayroon din itong maraming health benefits sa iyong katawan. Bukod sa mga bitamina at mineral, ang avocado ay mayaman din sa healthy fats. Ito rin ay naglalaman ng mga phytochemicals na may antioxidant properties tulad ng lutein at zeaxanthin. Kaya ano pang hinihintay, ihiwalay na natin ang laman sa balat. Wow! Tingin pa lang masarap na. Lagyan natin ng gatas. Damihan natin ng gatas. Ito ang may ilalagay natin, ang Graham Crush, avocado ice cream, ang avocado liquid, at yung tinanggal natin na avocado. Una, lagyan natin ng baso ng Graham Crush. Sunod yung liquid. Then ang ice cream, ang avocado ice cream flavor. Damihan natin ng lagay ng ice cream para mas masarap. Then lagyan natin sa ibabaw ng hiniwang avocado. Wow, napakasarap. Ito na ang tapos na avocado loco. Pag matikman mo yan, siguradong hindi ka magloloko. Avocado loco. Tikman nyo na ang napakasarap na avocado loco. Wow! Okay ba?